Hello po. Ayan na naman. Yung sina- medyo iba naman tayo ngayon. Yung medyo, alam niyo, pampasaya naman. Ito ay isang tao na kilala niyo ito kasi ito ay vlogger, joker, at the same time. Alam niyo yung gumaganon? Ganon. Na nakikiuso rin ako. Minsan, <laughs> minsan gumaganon din ako. Hmm? Siya ay si Joel Ravanera. Alias, ang hirap naman kasi ng kanyang ano eh. Ito ay isang komedyante. Ang tawag sa kanya is Malupiton. O, di ba? Hirap na hirap ako. So, itatarot natin siya kasi idol ho siya ng asawa ko. <laughs> Ay, sana naririnig mo to. Nako. Alam mo, minsan asar na asar ako kapag gumagano siya. Yung pala sa'yo niyo nakita. Kaya ngayon ako, kapag tinatanong din niya ako at inaasar ko siya, ginagano ko rin siya. O, di ba? So, ang tunay pala niyang pangalan ay Joel Ravanera. Dating taga Angono Rizal, nakalagay dito sa kanyang bio. So, ngayon taga Cavite na pala, Dasmariñas, Cavite. Okay. Ah, yun. Talagang idol ka na sa narinig mo. Ano sabihin ng Joel? Yung, alam sa totoo lang, hindi ko na-expect na maging joker ka. Kasi, as ang Joel kasi is seryosong tao. Plus, ang dami niyang, kung tutusin na, ang dami niyang pain, ang dami niyang, siya yung, kumbaga sa ano eh, pagbata ka pa, masyadong mature ang isip. Pero may pagkaloko-loko, yung ma, ma, loko-loko hindi yung baliw ah, yung loko-loko na parang in the terms of uh, magulo, uh, parang, ano ba yun sa amin, kitikite ang, ang katawan, hindi mapalagay. So, nung na- nakita ko yung pangalan mo, Malupiton. Siya pala si Malupiton. Tapos, Joel. Saan kaya siya kumuha ng karakter na naging, hanggang sa naging joker ka, hanggang sa kinawiwilihan yung mga expression ng mukha mo, tsaka yung pagiging parang, minsan nakita ko yung vlog mo eh, parang may pagka parang bading-bading. So, pinag-aralan ko. You are May, pinanganak ka ito, oh. Kaya, may kodigo ako dito para mabasa ko yung iyong personal ano data. So, lumalabas dito yung malupiton mo is, kung ako ha, pagbabasahin, pinanganak ka pala ng May.
twenty-two. Kasi kung pag-iisipan ang Mayo is para siyang bulaklak. Flores de Mayo. And karamihan ng Mayo, dalawang face of mukha. Isang malungkot at isang masaya. Maaring masaya ka sa aming harapan. Sana napapanood mo to ha. Pero malungkot ka naman sa iyong sarili. Maaring pag nag-iisa ka, malungkot ka, tapos isip ka ng isip uh, tungkol sa kung ano yung maganda. So, ang dami mong wanderer ang utak mo. At dahil nga bulaklak, mabango. So, kahit anong sabihin natin, talagang ma karamihan kasi ng Mayo, nag-a-achieve siya eh, ng, nagka-cut siya. Lalo pataas ka. Kung pababa, medyo may, may tantrums. Pag naman pataas, kagaya ng May twenty-two hanggang May twenty-eight, ano yan, aktibo, yung parang resourceful, gusto niyang hanap ng hanap ng solusyon. Tapos gusto niyang uh, ipakita kung ano yung talento niya, ganyan. Kaya yan, doon ko nakita, ah, kaya pala malupiton. So, it means talaga may kinalaman yung pangalan, apelyido, and yung kapanganakan, kung ano ang pagkatao. Congrats ha, kasi nakalagay dito, December two thousand twenty-four, nag-announce ka ng engagement sa long time, long time girlfriend mo. Although hindi ko alam, Joy Ancheta. At ngayon ay kasal na kayo. They were married in two thousand twenty-five. Yung Joy Ancheta, tapos yung Joel, ah, kasi ang mga Joy, ano yan eh, seryosong tao. Kaya kinakailangan yung kakulitan mo, makakatch up mo yung sweetheart mo. Seryoso yan. Oh. Sa kanya, ang one, one, two, two. Kaya kinakailangan, bawat words mo, seryoso ka rin. So, ito yung tarot para sa'yo, ha? Panoorin mo. Shout out daw. <laughs> Ayan. Hmm. Ito ang iyong marriage activities. It means na ang marriage mo, ayaw mong mangyari kasi, I don't know ha, kasi hindi ko maalam ang, pinag, ang totoong ugat ng buhay mo. Pero dito, maraming, marami kang speculation about marriage. So, ayaw mong mangyari sa'yo ang kahirapan. Ayaw mong mang- mangyari at maranasan ng binubuo mong pamilya ang kahirapan na dinanas mo. Meron kang takot, matinding takot. Ang takot na to ang nagli-lead sa'yo para lalo kang sipagin. Yan.
Pero ready ka. Uh, naniniwala ako sa prinsipyo mo na choice ng tao kung magiging mahirap o mayaman siya. Ayan o. You are fighting too much even when you're in a younger stage of your life. Ano ka, iniisip mo ang lahat ng bagay by numbers. Alam mo kung bakit by numbers? Hindi ko, huwag ka naman masasaktan. Eh, syempre, nagbabasa lang akong tarot. Kumbaga sa'yo, ang pera, kinakailangan umanak. So, uh, para kang isang batang calculator. Kinakailangan ang dos magiging sampung piso. Ganun ang isip mo from the start. Makikita naman eh sa, sa galaw mo. Pero nakakabilib kasi until now, pinipilit mong yung the family will be together as close as they are. Uh, ikaw na ang nag-a-approach, ikaw yung nag gumagawa ng paraan para maging uh, makita ng buong mundo o ng mga tao na ang pagpili sa'yo ng iyong sweetheart ay stable. And you're stable. Wow, congratulations. Isang bahay ang ipapagawa. Kung may bahay na kayo, may isa pang bahay na ipagagawa. Ayan, sana nababasa mo ito. Isang bahay na ipagagawa at ito ang dream house na gusto mong mangyari. Hmm, kaunting pagtitimpi kasi minsan na-overwhelming uh, ka sa mga natatanggap mo. Nakakalimutan mo, ayan ha, nakakalimutan mo yung pagtitimpi sa iyong sarili, ang pag-aalaga sa iyong sarili. Hanggat maaari, i-budget ang pagkain. I mean, budget yung uh, wag masyado sa mga matataba. Health ito kasi eh. At wag masyado sa mga, yung sa, maging health conscious ka kasi ito ay pananakit ng mga katawan at the same time. Uh, I don't know kung asthma or something sa paghinga. Ayan. Oh. Ayaw mo mag-focus lang. Ang galing mo talaga. Ito ay pag-iisip tungkol sa isang sitwasyon ng pagkakakitaan. Pero hindi ito yung pagkakakitaan ng mga uh, investment na na basta-basta. Ibig sabihin nito, maggagawa ka ng isang negosyo. Itong negosyong ito, i-focus mo lang, be. At tama yon na pagtulungan yung mag-asawa. You are coming to be a businessman. Papunta ka na sa pagiging negosyante, hindi lang isang vlogger. More on sales. More on um, pag-aalok ng mga produkto. Ayan. Ay, congratulations ha. Baka maka-form agad ng baby. Congratulations. Kami ng isang pamilya na masaya. Wow! Pag-ingatan mo lang ang iyong mga ugat-ugat at tuhod. Bakit kaya? Mag-ingat sa mga travel-travel ha. Lalo na yung pag, uh, for example, motor or or sasakyan. Mag-ingat. Basta yun lang, mag-ingat. The plan na gusto mo mangyari tungkol sa isang um, apartment, pagpapagawa ng isang, pagbili ng isang lupa na lalagyan ng isang apartment or paupahan, ito'y matutupad. Ang galing naman. Pinaghandaan mo talaga ang future. Kaya lang, uh, kinakailangan mo ring i-take ang risk na hindi laging heaven ang buhay, ha? Kaya if ever ito kasi ay problema ng pananalapi, ibig sabihin siguro ma-overwhelming ka, ang dami mong plano, baka mabagalan ka, huwag mo lang siyang papansinin. Move on lang. Kasi hindi lang naman ikaw ang nakakaranas. Pero ang sabi dito, kahit anong iplano mo, nakatakda ka talagang yumaman. Siyempre kapag may bahay ka, may sakyan ka, tapos uh, magkaroon ka ng negosyo, kahit sabihin pa natin konti yun, payaman ka na nun, i-claim mo na yon. Ayan o. May isang proyekto na hindi ko alam to kung concert or patalasta, commercial or what. Basta isang proyekto na darating sa iyo. Malaki ang halagang ito. Ito ay offer at kukunin mo. B, laging sinasabi kanina pa, protect your health. Magpa-check up. Kung may dapat i-diet, i-diet. Kung may dapat patingnan sa puso or sa, sa stomach, patingnan. Basta akin, health is wealth, okay?
Tapos na ang laban ng, ng tampo, ng, ng inis at galit dahil sa dinanas mo ng kabataan. Ngayon, move on na para sa panibagong aklat ng iyong buhay, which yung pag-aasawa at pagiging isang ama. Wow, congratulations. Ay, coming ang isang bata. Magtatagal ka sa industriya ng pagbablog. Kahit anong mangyari, aangat at aangat ang iyong uh, reputation sa pagbablog. Mga petty problems, kasi ito ay minsan ay sa mga maling desisyon, kaya mag-ingat. Uh, kinakailangan mo pag nagdesisyon ka, pag-isipang mabuti, huwag impulsive. Maraming mag-alok sa'yo about uh, kung paano i-handle financially, magkaroon ng negosyo, pag-isipang mabuti kasi isa sa mga yan ang magpapabagsak sa'yo pag hindi mo iningatan ang pakikipag-usap at pakikipagtransaksyon. Ang pananakit, ha, yan na naman, health talaga. Ang pananakit ng katawan mo, it is because sa mga kinakain mo. Kaya, pa-check up ka, I don't know kung anong makikita. Maaaring ito ay gout or mga arthritis or mga uh, sa food intake at exercise lang to, kaya mag-ingat. Travel, okay? May travel na pupuntahan kayo ng iyong mahal at pamamasyal. Maingat ka naman sa pera mo, eh. Magaling kang humawak, although may mga bagay na pagdating sa pagbili, pag ginusto, yan. Pero tinatrack down mo lahat financially. Padalawa isip. Alam mo yung kailangan sa'yo ay isang tao magpupush kasi minsan pag umiral sa'yo ang, ang ayun nga, yung pagkalungkot, dire-diretso. Pag umiral naman sa'yo ang saya, masaya ka. Ganun ang, ang, ang name mo. Hmm, di naman nawawala ito eh. Mga haters, mga gustong magpabagsak sa'yo, hayaan mo lang. Huwag mo lang pansinin and it will be past. You will get along sa isang tao na makaka-encounter ka nito ha, sasamantalahin ang kabutihan mo. Actually, practical ka naman eh, tsaka wise ka. May karakter ka na hindi nakikita ng buong mundo. Bago ka nila maisahan, talagang pinag-aaralan mo muna. Kaya hindi ako natatakot na dumating man ito, manloloko sa buhay mo, na ikontrata, na kontrata, o ano, na pag-isipan mo yan.
Oh, eto ha, mag-ingat sa mga pakikisalamuha sa mga tao na katulad mo rin na vlogger na mahilig sa nightlife. Kasi isang gulo ang makakasangkutan mo, kaya mag-ingat para hindi na ito matuloy. Pero maaaring ito yung mga kasamahan mo o mga ka-, mga tao sa paligid mo, magkakayayaan, mag-ingat. Kasi baka ikaw ang gamitin. Wow. Pag-iisip sa isang negosyo na naman, isang negosyo. Basta kayo ang nakatutok, everything will be okay. Nagpatak. Wow. May guide ka, be. Yung guide mo ito ay matandang matanda nang namatay. I don't know kung lolo mo or something. Basta inaalagaan ka nito at ibinibigay niya sa iyo ang kaliwanagan ng buhay kasi sa sobrang pinagdaanan yung hirap, ayaw na niya makita yon. Mm, nakatuwa naman. Mm. Isang matandang babae ang lalapit sa iyo, maaaring ito ay paryentes ng asawa mo or paryentes mo. Kailangan mo ring tulungan. Ah, health ito, kaya kung sino ka may kakilalang ganyan, pa-check up agad. So nakikita ko walang pangit kung hindi yung mga, yun, umiwas sa nightlife. Pag sinabing nightlife, alam mo na yun, yung mga paglabas-labas, tapos maiinitin ang mga ulo, pag-ingatan yun. Magkakaroon lang ng problema about ano to, trust issue. Kung hin-, ah, pag-ingatan lang ito sa inyong mag-asawa. Kasi maraming maninira eh. So para hindi kayo magaya sa iba na naghihiwalay. Trust issue about money and trust issue about, ah, decision. Kailangan yung i-fix. Yan ha. Kasi si Joy medyo ano yan, ah, nagtatanong. Ikaw naman talagang kumbaga sa ano eh, nakikita ng tao na makulit ka pero pagdating sa pamilya seryoso ka. So yan lang. Yun lang ang nakikita kong pangit. Ah, wala na akong nakikita. Ang nakikita ko ay sa pagganda naman ng karir mo, may mga obstacle, may mga basher, may mga, may pipilitin kang hilahin pababa. So, nasa sayo kung sasama ka doon. Alam mo ang tama at mali. Doon ako believe sa'yo kasi Malakas ang guide mo. So, bago mangyari yun, ay alam mo na. Mag-ingat. Again and again, mag-ingat sa night life or yung go out at night. At mag-ingat sa, if ever, sa mga motor or sasakyan. Yun ang nakita ko dito. Yun lang. Bye-bye. Idol ka ng... <laughs> Idol ka namin. <laughs> Sana i-shout out kami.